Ayan, sa wakas, meron na rin uli akong talbos ng kamote. Ipinabili ko ito sa aking kaibigan na nagpunta sa Seattle kasi dito sa store na malapit sa amin, Asian store na malapit sa amin, lagi silang nauubusan and sometimes talagang wala sila. So ito, mas maganda yung mga stems niya kasi medyo hindi gaanong malambot. Twice na akong bumili sa Asian store dito. Hindi sila nabuhay. Nabulok siya kasi very soft yung mga stems. Mahal din ng talbos ng kamote. So this one is $5.15. Ayan, oh, $5.99. There you go. $5.99 a pound. So this one is 0.86. Ayan, 0.86 pound lang siya. So it's only 5. Well, it's $5.15. Ang mahal, di ba? $5.99 per pound. Sana makapagtanim ako. Sana mabuhay yung itatanim ko. So, yung mga nabibili ko dito, yung mga previous na nabili ko, ganito lang siya, oh. Ganyan yung mga stems. Unlike this one, at least this one, medyo magulang na siya. Which one? Okay, this one is better. See, at least medyo mahaba siya. Unlike this one, yung ganito yung nabibili namin, very short. And talagang malapit yan sa may soft na dahon. Kaya nabubulok siya. But this one is better. And hopefully, mabuhay ko sila. So yan. Tatalbusin ko lang ito. Tatanggalin ko ito. So I will remove all the leaves. At ito, ibababad ko lang sa tubig. Sana mabuhay para may maulam sa summer. Kasi ang mahal din ng mga gulay. You'll save a lot of money if you plant your own vegetables. Ayan, oh, katulad niyan, ito na lang ang maiiwan. And ito, ayan, di ba? Ang liit niya. I will also try to soak that. We'll see what's gonna happen. Ayan, di ba? Ang liit. We'll see. I'm not sure din pala.
And kapag ka nabuhay sila, may ma-harvest ako. Ayan. Ayan, nilagyan ko lang siya ng tubig. And we'll see, maybe after 4 days or a week, mag-start na siyang mag-ugat kung hindi siya mabubulok. Ayan ang ulam ko. Steamed na talbos ng kamote.